6 na taon na si Angelo o mas kilala sa palayaw na Moklo. Mahigit 10 kilo ang timbang niya. Mas mababa ito ng mahigit kalahati kumpara sa mga kaedad niya.
Mahulog na kape. Pindot dito. May bibili pa kami sampurado daw. Sampurado pa raw. Sampurado.
Ano bungo?
Ha? Ay, sopas na lang? Ito lang? Ito na lang daw siya sa kanya. Huwag ka kasi tumawa. Ya, na.
Ano pa ang langgam? Ano?
5 buwan na matapos malaglag sa hagdan si Moklo.
Bababa ako, tapos nahulog.
Walang perang pampaospital, ipinahilot na lang ni Mang Pitong si Moklo sa kapitbahay.
No, hindi. Pwede.
Sumasakit pa rin ang likod at paa ni Moklo.
Hindi lang ako matulog.
Tulog ka na naman?
Hindi lang. Tulog na, auntie.
Saan ka matulog?
Nakikituloy sila sa kapitbahay buong maghapon para hindi akyat panaog sa hagdan si Moklo.
<laughs> Oh, diba? Puro mo tatang. Napagod ka ba? Maglalaro pa nga kayo ni Trunks eh.
Mamaya na.
Hmm?
Napagod ako sa kararo ko eh.
Saan masakit be? Ito?
Paa. Hindi ko kita.
Gagamot.
Sabi pa, ilutin mo pa ako.
Kasi?
Tapos sinulot na, tapos natulog na ako.
Nagkaroon ng medical mission ang isang religious group sa kanilang komunidad nitong Pebrero. Naglaan ang grupo ng budget para sa pambili ng pagkain ni Moklo. 400 pesos kada buwan ang ibinigay nilang ayuda.
Nakita talaga na gusto talaga siyang tulungan. Yung sitwasyon nga ni Angelo dahil kailangan-kailangan na daw talaga siyang mapa-check up kasi walang-wala rin talagang kakayanan yung mga magulang kaya gustong-gusto talaga siyang tulungan ng mga doktor na Koreano.
Anong nakaraan linggo lang ito inalamin ng Koreano?
Ipinasuri din nila si Moklo sa Philippine Orthopedic Center.
Mahina raw yung baga.
Tapos dinala naman namin sa orthopedic. Pina-extra namin sa buto. May diferensya ang araw yung buto ni Moklo.
Ano na raw po yung diferensya?
May bali daw. Itong ano, bakal.
Habang sinusuri pa ang kaso ni Moklo, binigyan muna siya ng brace, pangsuporta sa likod nito.
Hindi pantay, B.
Sino nagbigay niyan?
Doktora,
Ano sabi sa'yo ng doktora?
suot mo yan ah, Moklo ka. Tapos sinuot ko na.
Tingin, tingin, hindi pantay, oh. Tayo, tayo, oh, tayo. Tayo, hindi pantay nga eh. Nalalaglag.
Dito, Trunks.
Kaso, saan, di ba?
Palaging nasa pasyalan si Moklo bago mangyari ang aksidente.
Barak, barak. Barak, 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 barak. Pit. Wala, meron din ako.
Umakit masil, oh. Oh, laki ah.
<laughs> Hindi ako. Mataba lang sa inyo. Wala. Wala. Ikaw daw, Lo. Doon, Lo.
Sabi.
Buto ako may buto. Buto ako may buto. Oh, laki. One.
Yung kabila, yung kabila, B.
Lito pa sa <laughs> Nasaan na yung saranggora mo? Nasira na ano na, kinunin, di ba? Di ba, Nino?
Ngayon, hindi niya pa kayang makipaglaro ulit.
Nino? May chiki. Dugo! Nandun yung ano natin eh. Balata tayo. Diba? Diba?
Lakad ka, lakad ka rin. Para magpangulata doon.
Hindi kaya ni Moklo ang matagal na pagtayo o paglalakad.
No!
Habang ang mga kalaro masayang nagtutumbang preso, si Moklo nagmumukmok sa isang sulok.
Pagod ka na, be? Ha? Dinaya ka? Dinaya ka na, Putput? Ayaw mo na maglaro? Ha? Tara.
Ibaba natin, di ba?
Paano kapag naglalakad ka, kaya mo pa maglakad?
Hindi na.
Bakit?
Ako na paa, napagod.
Anong ginagawa mo kapag naglalaro kayo tapos napagod ka?
Sumasakit ang ano ko paa. Kumikirot.
Dahil katabi ng Manila Bay ang Baseco, madalas na naglalaro sa tubig ang mga bata. Pero ngayon, hindi na rin niya kayang tumagal sa tubig.
Nagiya si Moklo maligo eh. Kaso lang malamig, umahong ka agad. Malamig raw eh. Dati, yung wala siyang naramdaman, dito lagi yan. Simula nung magkaroon ng ganitong bukol, madali na siyang lamigin eh.
Umaasa si Mang Pitong na babalik sa dating sigla si Moklo.
Ay, mahal na mahal ko yung bata na yun. Hanggang sa makakaya ko, alagaan ko yung bata.